Mamahaling ulam mga idol at napakasarap na minsan lang natin ito matikman kasi nga po sa sobrang mahal nito mga idol kung bibilhin natin. At dahil sa isang tao mga idol na mabait ang puso at ito nakabili na rin po tayo ng masarap na ulam. Ang aking inihanda para sa hapunan ng aking buong pamilya mga idol ay ang sinigang na pasayan o hipon ang tawag mga idol. At masaya tayo sa hapunan ngayong gabi. Hello po mga idol. Una-una po, napapasalamat po kami sa Panginoon. Pangalawa po kay Sir Mark Rupilla at nabiyayaan po tayo. At ngayon ay nakabili po tayo mga idol ng pasayan. At sakto naman mga idol, andito kami malapit sa Barangay Hall ay nag-opening light naman po. Lights on ay nanood muna kami ni Mikmik saglit. At ito, dumaan na din kami sa suki namin kay Otto. Bumili ng rekado. Ang bigas pala ngayon mga idol ay sobrang mahal na. Bumili kami ng 2 kilo at itlog na 3 piraso mga idol. Sinakto ko talaga yung pera ni Sir para sa aming hapunan ngayong gabi sa masarap na ulam. At ito po yung pasayan mga idol ay napaka-presko po yan. Bali ang kilo pala na pasayan dito sa amin mga idol ay 380. Ang binili ko ay 150 lang po mga idol. Sakto naman po para sa aming lahat. Ang itlog mga idol ay bukas namin yan lulutuin sa umagahan. At ayan po lahat ang nabili natin. At nagpatulong na rin po ako kay Mrs. mga idol. Siya po yung naglinis sa pasayan at tayo naman po yung naggayat ng mga rekado. Ganito pala kami sa bahay mga idol ay nagtutulungan kami basta gawaing bahay. Kasi nga po ang lahat ng ito ay para naman po sa aming lahat mga idol ang aming ginagawa. Dapat po tayong lahat ay magtutulungan at magkakaisa. Lalong-lalo na yung pagmamahalan ng buong pamilya mga idol. Yun ang importante. At shout out lang ako kay Idol Jose Crisostomo II from Saudi Arabia mga idol. Salamat po. Idol Jason Bagalanon, shout out po from Divisoria. At kay Alvin Araneta from Santo Niño, South Cotabato, shout out idol. At kay Emmanuel Bebet, shout out po. Shout out kay Idol Rian J. Abidihos from Davao City. At ngayon mga idol, natapos na po tayo sa lahat sa paghimay-himay at paggayat ng mga rekado ay nagpapainit na po tayo ng kawali at mantika at hinugasan ko na din po yung pasayan at nagisa na rin po ako mga idol ng mga rekado. Ay simple lang po yan, sinabay ko na po ang lahat at ito sinunod ko na rin po yung mamahaling ulam natin ngayong gabi <laughs> ay ang pasayan po mga idol. Ganito pala ako magluto ng sinigang mga idol. Bali ginisa ko muna at sinangkutsa po yung pasayan natin. At diskarte ko po ito mga idol sa pagluluto. Depende po yun sa diskarte po ninyo. Kasi meron din po yung ibang pagluluto mga idol na nagpapakulo muna tayo ng tubig. Tapos nilagay natin yung mga rekado at yung hipon na rin para sa sinigang. Pero ako mga idol, ganito ang estilo sa aking pagluluto sa sinigang na pasayan. At ito, sakto na po ang lahat mga idol. Luto na din yung pasayan at yung mga gulay. At sinunod ko na rin po yung kangkong kasi madali lang po yan lutuin.
At tinimplahan na ko na rin yan mga idol. At pagkatapos siyempre titikman natin yung ating niluluto ay sobrang sarap at napakabango mga idol. At ito mga idol, pagkatapos ng ilang minuto ay luto na po kasi nga po gulay na lang po na kangkong ang hinihintay natin. At tingnan po ninyo mga idol, napakabango. Sana naamoy po ninyo yung usok. <laughs> Yan, tinango ko na rin mga idol para makakain na rin po kami ng sabay-sabay sa aming hapunan na simple lang ang mamahaling ulam na napakasarap, ang sinigang na hipon na pasayan mga idol. At bago tayo kakain mga idol, magpapasalamat muna si Mikmik sa Panginoon.
In the name the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa pagkaon, naggrasya sa mga gihatag. Salamat po kay Sir Much. Amen.
Amen. Yan, salamat po Sir Mark. At tara po mga idol, samahan nyo na po kami sa aming hapunan. Sabay-sabay na po tayong lahat para sabay-sabay na din tayong mabubusog lahat mga idol. At ito, yung mga anak ko ay napadami talaga yung kain nila mga idol. At si Ate Kikay pala wala dito mga idol kasi nga po doon natulog sa tiyahin namin. Bukas po yun ng umaga uuwi. At ito, siyempre busog na rin po tayo. At salamat pala sa lahat ng baguhang followers. Welcome po kayo sa page namin. At sa lahat po ng mga OFW mga idol na lagi nakasuporta sa mga video namin, maraming maraming salamat po talaga. At sa trabahador ng Pinas din, kagaya ko, lagi po tayo mag-ingat mga idol. Ang lahat ng ito mga idol ay aming pinapasalamatan po kay Sir Mark Rupila na napakabait po at mabuting puso po mga idol na biyayaan po tayo at nakakain po kami ng masarap na ulam para sa aming hapunan ng aking buong pamilya. At hanggang dito lang po mga idol. Maraming salamat sa panonood. Ingat po at God bless.